Ngiting tagumpay si Vic, oh. Hindi niya alam siya magbabayad niyan.
O, ano gusto mo?
Ano?
Pili.
Sinigang na bangus.
Huwag na kayo, maya-maya na kayo mag-isip sa bayarin. <laughs>
No-compute ko na nga eh.
Si Vic, ano pa eh?
Oo.
Parang gusto niyo orderin lahat eh.
Ano, Vic? Ano bang plano mo?
Ano? Oh.
Ito na lang isa, no?
Ayan.
Gusto niyo to? Ginataang tilapia, yung katulad. Sa'yo ulit yung ulo.
<laughs>
Kaya nagbabayad talaga.
Ah?
Ano? Okay to?
Isa,
Ano pre?
Tsaka,
isang gulay.
Gulay.
gulay na.
Gusto ko ng ano. Ano ba to, laing?
Ayan.
Oh, laing.
Laing na lang.
Laing. Tangina, 200 na yata ito nakain natin ah.
Hindi pa, boy.
Hindi ba ba?
Walang problema.
O, gawin natin 300 para masaya.
Oo.
Ha?
<laughs> Tig 100 tayo, okay lang yun.
Oo. Oh, tangina yan.
Mm.
Ngayon lang to, isang beses lang to sa isang buwan eh.
Oo nga.
Sir, ano po? Sinigang na bangus, tapos ito.
Ayun. Mm.
Oh, tapos sisling gambas.
Gambas, ano ba yung gambas mix?
Oh, na ano.
Sige.
Laing, laing no. Kumakain ba kayo laing?
Laing. Hindi ko pa natikman eh.
Ano to yung gabi?
Ah, sige.
Na dahon.
Ah.
Tagalog gabi.
Gabi.
Mm. Tapos ano pa?
Sa amin umaga.
Gusto niyo ba ng ano?
<laughs>
Tama na.
Dessert? Dessert, ano?
Sige, dessert.
Maghalo-halo tayo, 17 lang.
Halo-halo. Ayan. Tatlo.
Ha?
Ah, sige. O ano?
Sige daw.
Halo-halo.
O, halo-halo.
Sige.
O, drinks pa, ano? Gusto mo ba?
Kung gusto niyo kumain, huwag niyong pigilan.
Ayan,
Opo,
Tatlong halo-halo, sir. Ayun.
tangina siguro, tigil isang daan na tayo dito.
Baka napipilitan ka lang, pre.
Ano, okay na sa'yo?
Ha?
May thermometer ako dito.
Drinks.
tumatawa ko eh.
Ako, sir, tubig lang. Ikaw, kaya anong drink, sir?
Tubig. Tubig lang din.
Ikaw?
Ikaw, pre. One pitcher na iced tea.
Tatlong tubig, sir.
May halo-halo naman eh, tubig na lang.
Oh, tubig na lang. Matamis yun eh.
Ayun, sir. Tatlong tubig, tapos tatlong halo-halo.
So, ayan.
Isang sinigang na bangus, gambas, laing, tsaka ginataang tilapia.
Mm. Ayan. So, ayun. Walang problema kasi may bag naman si Sir. Puno-puno ng ano yan.
Ano ba yung card ko dito? Tangina ng card ko eh. Yung card ko dalawang araw na lang expired na. 11.
Nagpapadala ka ba sa Singapore?
Kaya i-withdraw mo na lahat yung pera.
Ha?
I-withdraw mo na lahat yung pera.
Ilang month ka din nagpadala din sa ano?
Dito? Kapapadala ko lang nakaraan dito.
Ito na yung, ang tawag ito? Gambas. Gambas. Ibig sabihin ng gambas, gagamba na may bus.
Ibig sabihin, bus stop.
<laughs> Oh, bus. Oh. <laughs> So, ayan.
Ayan, may ano ba ito? Pusit pre, no? Sobrang ayan. Meron tayong lemon.
Paano yun sa birthday ko? Paano kayo pupunta?
Hindi, si Vic magluluto eh. <laughs>
Luto mo na lang sa rice cooker lahat. Di ba request mo yung spaghetti?
Oo.
Hindi, kaso, kung bibili ako maluluto.
Ayan.
Ay, hindi. Bibili na ako ngayon ng noodles. Tsaka ng ano. Ang sarap, no?
So, ano ba? Anong tawag dito?
Laing.
Laing. Wala na may ing. Ayan, yung mga kasama ko. Ayan. So, tikman nyo na.
Kaso nga lang yung gata.
Huwag nyo nang patagalin pa.
Ano lang, malabnaw, no?
Ayun. Hindi na nakatiis eh. Kuha. Ayan. Sir. Ayun. Sarap. Ito mo nga, sir. Video mo ako, sir. Ayan, ito yung sinigang.
Diba? Sarap.
Ano ba yung gusto mo sa part ng isda, sir?
Masarap yan kasi kasama. Gusto ko yung tiyan.
Diyan, ito yun.
Masarap yan kasi kasama yung kamay na nag-serve.
Diyan yan, ha? Kayo, pre, ano ba yung gusto mong part sa...
Ayan na. May tumatawag sa akin. Ay, ba? Uy. Dapat tumingi ka ng ano.
Ulo na lang yung natira sa akin. Ah, ito. So, ayan.
Ah.
Okay na.
Yes, I already just make him fingerprint. Yes. His name Faris, ha? Okay.
Ito yung pinakamasarap na sinigang sa Aling Inasal. Ano, sir? Gusto mong ano?
Na ano? Ayan, dami ko na nga, oh. Kailangan natin ng ano, ng lalagyan kasi
Oh, pre. Wala sa pre. Huwag niyo ibigay sa akin lahat kasi hindi ko mauubos yun. Baka tataba ako nito.
ngiting tagumpay si Rico. Hindi niya alam siya magbabayad niyan.
Ako lang may pera ako dito.
Ha?
Kurang rito.
Credit, pwede naman credit card dito eh.
Pwede, pwede.
May debit card kaya dito.
Pwede, pwede. Ah, relax lang ako dito kasi alam ko naman sino yung babayad eh. Yung malaking bag. Sige, sir, tama na, sir. Kain muna tayo. Ayan.
Wa gabae.
So, dito kami ngayon sa Aling Inasal. Libre sahod kasi pupunta kami dito. Ayan. So, kain muna tayo.
Dito. Ayan, huwag kayong mag-alala. Okay na sir, tama na. Ayan. Ayan, may lima yan, lima. Isa.
Okay na sir, mamaya na lang po ito.
Ayan. So, ito muna. Ayan. Ito yung, anong tawag dito sir?
Ginataang
Ginataang bangus. Pinirito muna.
pekpek.
<laughs>
Pekpek nga. Tilapia.
Ayan. So, may sauce tayo.
Mali ka naman nan eh, nagagalit tuloy si Big.
Ha?
Ginataang tilapia daw yun, hindi bango.
Mm. Hindi bangus yan. Iba yung bangus. Mahaba yan eh.
Ito.
Mm. Yan yung bangus. Ito na yung halo-halo ni Aling Inasal. So, itabi muna to. Para, ayan.
Big, take out harap
Ayan. No, no. Only this.
This one only.
Only this. Ayan.
Bakit may chocolate yung halo-halo?
Ha?
Chocolate yun.
Chocolate. Ayan. Ayan.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Sarap ng halo-halo.
Baka yung yelo dito, yung yelo na nilalagay sa isda sa
Ayan.
Para sa vlog, suportahan pa lang.